Disc compression for urgent operation.
Neurosurgeon daw po nagsabi, urgent operation daw kailangan ni sir. Kita niyo yung walker? Kita naman siguro dyan sa camera. Bin, ba? Bumagsak, Bin, ba? Yan yung bit-bit ni sir papunta dito from Pampanga. Ano ano sir napagawa mo dyan?
May hilot na rin, tapos yun sa orthopedic gamot, tapos yun sa mga nagkakairo-kairo din yung sa Bahrain, vertebrae.
Uy, ang dami na. O, kita nyo? Kahit pag pihit-pihit pa lang to, damay-damay na.
Abot mo ano?
Ito na naman.
Tumodol naman na kayo?
Kumukuha siya pag tumatayo ang ganun yan. Umiikot. Pahinga muna.
Oh, makatulog ka doon, malamig doon eh. Hindi mo siyang ano,
Ano ko, alis ko.
Te, sama ka sa papa mo. Pahinga ka muna doon. Bin, baka bumagsak, Bin. Ba? Kaparehas lang yung manager ng Toyota. Dito, madam, sa Bulacan.
Baka maano, ah, malaglag.
Buong maghapon lang, ikutin mo itong San Jose del Monte, Bulacan. Siguro minimum siyam.
Ay, grabe.
Grabe dito eh. Santa
Santa Maria.
Kahit dito sa amin ma'am, dito sa part Dami din.
Ah, sa akin.
Kakasya pa, Walker. Wait, parang di kakasya yung Walker.
Hindi ka kasya.
Sige po.
Lumaano na ako. Akayin na lang namin siya. Akayin na lang. Hindi ka kasya dito eh.
May baby ka pa pala, ilang buwan?
Kalbaro talaga pag galing sa upo tapos tayo.
Ay, yun talaga masakit, sir.
Mm.
Yun ang masakit pag galing sa upo.
Yan, ganyan. Sir. Sige mo, sige mo. Ay. Ayun, kaya mo sila makakain.
Lagyan mo siya
Sige po.
Para matrip na.
Okay na po.
Ay. Ah. Ay.
Pareho lang.
Ay. Ingat po. Ay.
Dito ulo, sir. Dito ulo, dito pa.
Oh, yeah.
Okay.
Okay, so bago ko to simulan, thank you po pala sa mga nag-donate nito. Ang dami niyang dinonate na ganito kay Boss Madam. Pero going back tayo kay sir. So nakita nyo yung lakad ni Bossing? Neuro po ang nagsabi. For urgent, ah, uh, yan, dito, dito mo, boy. Dito, dito mo. Kita nyo yung walker? Kita naman siguro dyan sa camera. Yan yung bit-bit ni sir papunta dito from Pampanga.
Pampanga.
Yun. Neurosurgeon daw po nagsabi. Urgent operation daw kailangan ni sir. Sa abroad pa to ha, sa Dammam.
Dammam.
Nasa Dammam.
Saudi Arabia.
Oh, ano rin yun sir ha? From Saudi na yun. Tingnan naman natin yung kamandag ng mga Pilipino. Ah, <laughs> ano ano sir napagawa mo dyan?
May hilot na rin, tapos yun sa orthopedic, gamot, tapos yun sa mga nagka-chiro-chiro din yung sa Bahrain, vertebrae.
Huy, ang dami na. Dapat, nag, ah, nagastusan ka na rin.
Oo. Sa ano naman, oo.
Insurance naman. Nakikita, ta, iyayabang ko to ah. Palatandaan na mapapalakad ko to. Pinusta yung relo. Ayan o, ipinusta yung relo. Kasi di ko alam kung ano relo to eh. Sabi ni sir, ano daw to? Sa Dubai lang daw yan nabibili. Yan. Mahal, mamahalin yan sir na relo.
Hindi na, nasa sa pera na siguro mahigit dose.
Uy, nagbibiro lang. Sa'yo na yan.
Hindi sir.
O sige, sige. O, makulit eh. Sige, pagbigyan. <laughs> Kala nyo, ah, huwag kayo offer-offer dito. Oohan ko talaga yan. Mas maganda kapag yung may gulong. Apat. <laughs> Okay, game. Tanggal ang t-shirt, sir. Dapa. Ilang taon na yung sakit niya?
Po.
Ilang taon na yung sakit mo?
Nag-umpisa po to nung October two.
Mhm. Tapos sumakit ng todo kahapon lang.
Oo, oh, kahapon sir, masakit talaga na gumapang at namilipit ako.
Buti may walker ka na hiraman.
Hindi, sa tatay ko. Tatay ko kasi nadisgrasya sa motor. Tapos bakal-bakal.
Sige, dapa.
Ikaw na nagmana.
May, kasi dami ipapamana, no, sir.
<laughs> May walker pa.
O, kita nyo? Kahit pag pihit-pihit pa lang to, damay-damay na. Vin, pasok Vin.
Ranger.
Isa.
Wake up, wake up.
Uy, walang magugulat ha kapag nakalakad to agad. Unahan ko na kayo. Ilang buwan pa lang to. Kahapon lang to tumodo ng sakit. Sabi ko nga sa kanya, ang swerte niya dito na sa Pilipinas inabot.
Ah, wala pang taon yan.
Kahapon lang sumakit.
Hindi, yung ano niya, sakit niya talaga.
Ah, uh, nung October lang daw. Legit. Kita niyo yun? Hirap kaninang umikot.
December.
Sir, tihaya. Mm. O, di ba? Ang bilis ng ikot. Sir, dapa. Doon pa lang yun. Di ba? Ang bilis ng, ang bilis ng pagbabago. Shi! Bawal mo ng todo, Shi! Kailangan natin ng bigat mo.
Kaya pala hindi mo siya pinapapayat, sir.
Sir?
Hello?
Kaya pala hindi mo siya pinapapayat.
Sino? <laughs> Siya mataba ka daw. Sir, mataba ba sa'yo, sir?
Hindi naman po.
Hindi ka gagaling.
Nag-aantay ng sagot mo, ah. Paglakad mo mamaya, bit-bitin mo yung walker mo, ah. Sa, naka ganun, nasa isang kamay, nakabit-bit sa ulo, ah.
Tapon mo ako.
Hindi sa atin na yan pag nakalakad.
Oo nga, sir. Kung kasi, sir, itapon nyo na yan. Kaya ka napipilay kasi alam nung katawan mo yung walker sa bahay nyo, eh. Mo yun, sir. To, cobra pose ka. Harap na masakit. Sumagad pa nga. Mahirap yan maghanap ng ganyan. Sana.
<laughs> Wala na, natawa na lang din siya. Asa na, sir? Sir!
Di, dapat dito sumasakit yan ba doon?
Bakit wala?
one hundred dollar yan, sir, ah.
Wala siyang dollar.
Ano lang yan?
Ano, ano?
Yung lang.
Real.
Oh, real, no? one hundred real.
Pinuyat mo na kami.
Pag one hundred real, times twelve lang yun, di ba, sir?
Fifty.
Times fifteen. Yung relo na lang. Okay na yung... <laughs> Napakababaw ng tama nito, tapos muntik pang ma-opera, no? Ang lala nyo tingnan, no? Naka-walker pa. Dalang-dala, no? Tropa ko to. Tropa ko talaga to. Di ba, insan? <laughs> Insan pala. Kamusta naman insan dun sa kay tita?
Hindi ko.
Chinek.
Hanapan kita ng ibang pilay. Para naman sulit bayad mo. Ha?
Ten pieces mo sir, tapilok.
Dabitin. May tapilok ka?
Opo.
Sige, ayusin natin. Saan yung tapilok mo?
Dalawang paa.
O sige, ayusin natin. Ay, Shi. Tira pataas. Teka lang, Shi. Teka lang. Kahit anong mga...
Kita.
Sige, tira. Okay, next. Oh, hatak, Marvin. Laro kayo. Mal malalambot lang yan. So, gusto ko lang sulitin yung bayad kasi ano.
Ako lang.
Ang tawag dyan. Sayang naman yung pera nito. Sabihin nito, in-scam natin. Sir, prinisyohan na to sir sa ibang bansa itong opera mo.
Malala ko pala.
Wala po.
Ah.
Malalayo pa.
Saan na doon sa
Pagdating ko kasi doon, sa hospital, wala namang presyo-presyo, wala namang insurance eh.
Mm. Ah, may M R I naman na siya. Sir, ano tawag sa sakit ko?
Well, uh, disc compression.
Ay, disc compression. Nag, ano, nagdikit-dikit. Ah, uh, parang iba ata yung nasa loob, ah. Pero sige, huwag na nga tayo kumontra. Doktor naman yung nagpangalan sa sakit. Kasi pag ako tinanong, sa ibang bansa naman yun eh. Pag pilay lang to eh. Bahala kayo dyan. Kira, God bless po sa lahat. Saka sa pamilya nito, congrats po. Tumatanggap po ako ng regalo, magpapasko naman eh. <laughs> Try nyo na yan. Tapos, tingnan natin yung kaya ikaw, kayo pa. Diba?
Recommended nga siya lang talaga po yung nagko-commit nito.
Pera nila malaban sa akin.
Shi, tanggalin mo na yung relo niyan. <laughs> Kamot na ng ulo. <laughs>
Baka matulog.
Tulala din siya. O ano?
Matuluyan sa ospital yan.
Hindi, hindi rin ako papayag, madam. Kasi magkano lang yun eh. Mawala ng pag-asa yung mga mas bata. Okay! So, pagpahingay muna natin to si sir. Ah, uh, maya-maya lang. Tingnan natin. Papabitbit natin yung walker habang nakala- naglalakad siya. God bless po sa lahat. Kita niyo ba yan? Kanina nasa braso niya yan. <laughs> Ngayon, sabi ko sa kanya, sir, ibabalik ko to, sir. Kung pag uwi mo, naka-walker ka pa din. Oh, deal? So, game, sir. Kailangan niyo, sir, maging mindful po sa bangon, ha? Pero ito po, dahil ang dami na nag, nag ano dito, nag-invite, halos hindi na namin mabilang, sobrang dami na talaga. Sa mga tiga Middle East po, sa kahit na anong bansa sa Middle East, message kayo sa page ko. If ever na gusto nyo kaming i-invite papunta dyan, wala tayong magagawa eh. Eh, marami rin daw Pilipino at lokal na nag-aabang daw na baka sakali na pumunta daw ako dyan. Dubai, kung ano-anong bansa, sa kanila, Dammam, Bahrain, kung saan-saan po. So, welcome po kayo mag-invite sa team namin. Pero unahan ko na po kayo, hindi po ako kasi yung magaling dito. Hindi ko po kayo kayang pagalingin kung ako lang. Invite nyo ko, ako, na ako lang, hindi po ako sasama. Sama nyo po yung team ko, pagagalingin po namin kayo dyan. So paano? Going back tayo kay sir. Sir, maging mindful tayo ha. Tagilid, upo, tayo. Tagilid muna sir ha, tagilid muna.
Wala ngang kirot, ah.
Ha?
Wala ngang kirot.
Ano sir?
Wala ngang kirot.
Wala daw kirot.
Uy, nakatayo mag-isa. <laughs> Uy! Ano, ibabalik ko ba? <laughs> Ibabalik ko daw. Sir, lakad ka papunta doon. Okay, hawak ko sir, ng walker mo sir, pag ganyan. Yeah. Yeah, sir.
Saan ba?
Hmm. Patay. Oh.
Ay.
Oh, bossing. Ayos?
Baka naman tatlong araw lang bumalik.
Oh, oh, sa'yo na. Oh, <laughs> ito pa oh. <laughs> Bossing, tayo ka muna dyan. Mamaya kita palalakarin sa labas. Pahinga ka muna. So, paano dyan muna kayo? Mamaya ko papakita na nakakalakad to ng mas malayo. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Ulit, welcome po yung team ko. Kung yayain niyo po kami sa ibang bansa. Kasi ang dami na rin naman nag-i-invite. Siguro it's time to visit them. Visit lang. Hindi po ako mag-i-stay doon. Kasi mas marami pa rin naman Pilipino na nangangailangan sa atin. God bless po. Okay, game! So, mami naman si sir, wala na daw sakit. Kaso, ano daw. Ah, isang sign na wala na yung sciatica. Sir, straight mo nga to, sir. Itong part na to, kapag yan, oh, na-straight nyo na ng ganyan, tapos itaas-taas nyo ng ganyan, oh. Kapag natataas-taas nyo na yan, na parang tingnan yung mukha, wala lang, walang reaction, parang wala lang.
Clear yun. Pero once na nakaupong ganyan, ginanyan nyo, sisigaw yan kapag nandyan pa sa loob. So, paano? Nakapagpahinga na yan si sir. Tara, sir. Bitbitin mo na to.
Ay, sir.
Wala na ba sakit? Takot.
Siguro sa isip ko na takot na baka bumalik.
Kalma ka lang, hindi yun babalik. Nakabaon na yun ng todo.
Kotse na no.
Ay, po yung walker niyo. O, sir, lakad hanggang sa kalahati ng sasakyan. Takot pa. Ay, hindi. Ayun, balik na. Ano, bro? Sir, balik! Natakot lang ng konti. Ay, nag- nag-normal ka na. Takot. <laughs> Yung mukha kabado.
Siyempre masakit yung dinanas kong kan eh.
Ano? Ibabalik pa ba natin to? Ha? Kailangan pa ba ibalik? Hindi na. Oh, if ever na may ganyan kayong case, hindi lang po sa Pilipinas, worldwide na nanonood po sa amin. Welcome po kayo dito sa amin. So yun, worldwide, welcome kayo dito sa bahay ko. Ha?
Madam.
Operation, op, uh, ano man, for operation man, or ano, may pera man o wala, alam niya ng mga tao nakarating dito, welcome po. Ha? So God bless po sa lahat. Merry Christmas po.
Nakita mo na.
Ah, kung gusto niyo ako batian ng Merry Christmas, i-Gcash nyo na lang, ha? <laughs> God bless po. Tara, sir.